Nangako kayo na walang iwanan, pero siya 'tong unang nakalimot sa pangakong kanyang binitawan. I know that you're very familiar with this famous lines from someone nga moingon nga ayaw kabalaka, ikaw ra gyud ug wala nay lain pa. Napay uban moingon nga kaon ha kay pakaslan para bata ka. Dili pud na mawa nang moingon nga di jud ko mangita og lain, ikaw ra gyud. Napay uban nga mangako nga bisan pag unsa do'y mahitabo, di gyud daw sila nga mobiya sa imong kiliran tungod kay ikaw la gyud, ikaw ra gyud ug wala nay lain pa. Usahay siguro makaingon ta nga tinuod siguro to, no, tungod kay grabe kalami paminawon. Grabe kanindot sa kasing-kasing, kanindot sa dunggan paminawon. Tungod kay ma-feel nimo tuod ang gusto niya nga mapaabot sa imuha, which is yung love. Pero usahay makapangutana ta if tinuod ba gyud to. Tungod kay marami ka kasing naririnig na ganun. Kaya feeling bitaw nga na ang fear sa imong kasing-kasing nga baka katulad lang din siya yun nung dati na ginaingon sa imuha nga ikaw ra gyud ug wa nay lain pa, di nako kaya nga ilisan ka sa bisag kinsa lang, di gyud ko mulingi og lain, di gyud ko magbag-o kay mao na gyud ni. Ikaw na gyud ang para sa akoa. Mao nang usahay makapangutana pud sa atong self if am I really doing the right thing? Ito nga ba talaga yung taong to yung para na sa akin? Daghan og questions na dayon sa atong mind. Bakit? Because maybe dahil naranasan na natin yung ganoong situation before and ang nasa tong huna-huna is baka maulit lang din. Nasa mind nato nga maybe after how many years, aalis lang din to na hindi magpapaalam. Na baka gaya lang din siya ng dati or gaya lang din siya nung nauna na after niyang makuha yung mga bagay na gusto niya, eh aalis lang na parang wala kaming pinagsamahang dalawa. Yan siguro yung nakakalungkot. Kanang abi bitaw nimo nga siya na gyud ang para sa imuha when you already invested everything to that person, tapos you gain nothing. Even the love nga siguro makaingon ka nga deserve man ako pero nganong wala man ako nakuha.
You know what? When you are in that kind of relationship, you don't need to question ang imuhang worth because you already did everything. Nagawa mo kung ano yung mga bagay na siguro masasabi natin na kinailangan mong gawin nung mga panahong yun. Na-offer nimo tanan-tanan sa iyaha. It's just, you're not that enough for that person. Kaya nga may mga tao nga makaingon ta nga bakak na lang man pud ni siya, oy. Puro na lang siya nga pangako. Puro na lang siya nga pasaad sa imuha nga dili lagi daw siya mangita og lain, nga after siguro pila ka years magpropose to siya sa imuha and magsettle na daw mong duha, pero siguro adto di nga mga panahon, dito na siya nga mga panahon nga niundang sa imuha tungod kay mas nakakita siya bag-o nga ipulis sa imuha. Daghan kaayo siguro og kani bitawng mga makaingon ta nga atong mahuna-hunaan nga mao poy usahay makapa-overthink sa atoa. Dahil kagaya nga ng sabi ko earlier, maybe dahil naranasan na natin ito dati, munang mahadlok na bitaw dayon ta, munang usahay kung makadungog ta og "I love you" from someone, makaingon tag tinuod pa ba kaha ni? Makadungog ta og moingon ang usa ka tawo nga ampingan ta ka, palanggaon ta ka, usahay makahuna-huna ka if tinuod pa ba kaya ni or basin nga murag way lang gid ni niya nga para pakiligon ko kay para magstay pa ko, and then after, if comfortable na kay ko sa iyaha, muhawa lang din siya nga murag walay kaming duha. Muna'y lisod kaayo, no, nga pinagdadaanan ng mga taong nagmamahal ng sobra pero hindi nasusuklian. Mga taong nagmamahal ng sobra pero minsan nang nasaktan. Pero you know what? Give chance. No? It's also important na bigyan natin ng chance dahil dili man gud tanan tao the same. Hindi ibig sabihin nga nahitabo sa una, mahitabo gihapon karon. Pero naa man gyud nang nasa tong hunahuna nga mag-una nga nahitabo man sa una nga nung dili mahitabo karon. But paano mo malalaman if hindi mo susubukan? At least, alam mo na kung ano yung mga bagay na dapat mong gawin. Handa na yung puso mo. No, as long as handa na yung puso mo, as long as you can prove sa imong kaugalingon that you're already stronger to face pain, to accept pain, and to accept someone sa buhay mo, then do it. Pero if hindi ka pa handa, if andyan pa rin yung sakit, if ginahunt pa bitaw ka sa imong pain from the past, then better not do it. Dahil mas lalo ka lang masasaktan. And if there's someone na darating sa buhay mo, siguro magiging panakip-butas lang siya because hindi ka pa nakaka-move on sa una. Kaya, it's important to give yourself some freedom, some space, para imuhang ma-realize, imuhang makuha ang lessons nga gina-offer sa life sa imuha. And with that, when you're finally ready, then you open your heart, you accept someone wholeheartedly.
Pero kapag hindi pa, huwag muna. Dahil masarap ibigay yung puso mo sa taong handa kang mahalin at handa kang panindigan hanggang sa dulo. Ito pa rin po ang inyong Hugot Babe Sugar Dolly. EmotionsGoingWild, right here on WILDFM 103.1.
EmotionsGoingWild.
Wild FM.
EmotionsGoingWild.
Wild FM.